Hello mga kasisi. So, yan na, mag-uuyag kitahin. Pinoy Henyo kaupod din mga bata. Adi hiya, nga nanusa na kuha pa hin notebook kay atuman. Amin niya. So, mag-uuyag kami yan nahin Pinoy Henyo, palarong pangbata. So, magsusulat muna tayo. For example, um, park. Ay, sorry sinabi. Kunwari, si ikaw, gaganon, igaganon sa'yo to. Tapos, sasabihin mo, ikaw, hindi mo, sa, wag mo sabihin, kun, kunwari ako, sasabihin mo, tao, bagay, hayop, lugar.
Ano itong kabasa?
Tapos pag sinabi mong lugar, sabihin ko, oo, oo, oo. Tapos sasabihin mo, ano, naugisan, naugisan. Sabihin ko, hindi, hindi, hindi. Ganon, ha? Sige. Go, kayo. Sige na, mahirap na.
Tao?
Hindi, hindi.
Lugar?
Hindi, hindi.
Ay, hindi, hindi. Lugar, iniday.
Ah,
Park! Okay, go.
ano ko pag-English ya?
Oh, sige, Tagalog. Parke. Aw, dere. Iba na la para mas masayon, guys. Mas para dere hera makurian. So, ano atong uuyagon nala is, magpapa-spelling kita.
Dahil ba, aw, yun kanina ito, notebook yun.
Oo. Okay.
Kung hino mauna, sugad. Kanshian.
Ako nito notebook.
Sige.
Hatag ko kan Jerlyn.
Mapas kung hinon mauna, ha? Spelling hin star.
Ano?
Star.
Ano? Ano ito? Spelling?
Maigsusurat mo kung anong spelling ng star.
Ako! Mm.
Star.
Eh. <laughs>
Nag-end man yun. Star. Sige daw.
Ano na yun eh?
Correct. May daka na five points. Correct.
Store.
Rin naman flash.
Star. Eh, ito.
Okay. Number two question. Spelling. Spell the word miga.
Abe, mi.
Liga.
Ay,
Miga.
Mi.
Malalaman natin kung ang mga taga-Laugisan talaga ay magagaling mag-spelling.
Dito amo.
Correct, Mega. Oh, you have an one points and you two. Okay, spell the word. The third spell. Um, cellphone.
Ako.
Cellphone, English ah.
Umalam na ko cellphone.
Kung wrong niya, pwede ka pa maka-answer.
Cellphone!
<laughs> So, ang galing niya mag-spelling cellphone. <laughs> Okay na sana, ikaw. C P lamang mo din.
In short. Amo na.
Okay, walang nakakuha ng spelling. Ang kanyang spe-, inis- Ayan, wrong spelling pa din kasi kulang ng L tsaka H. Dapat ganto.
Iba.
Oo, oo, may H pa to.
Ganto oh.
Nalimtan ko.
Yan guys, ganyan ang tamang spelling ng cellphone.
Careful. Pwede careful.
Ayaw siya pag-request.
Careful of beautiful. A beautiful watakon.
Okay. Next que- next question is
Diyan. Makitaan na. Careful. A ja- jacket.
Subo.
three.
Hindi.
Number <laughs> Number three.
<laughs> Tari.
Oh, di mo magsura. Di mo rin tahali. Ninyo ka.
Number three ah, number three.
Kamu pa pakaintindi. Ngaran?
Ikaw na.
Kami to, pag ininom laya.
Spelling number three.
Papaya niya kapanyo. Yes! Kung ano ka binubuhat? Uy, dapat la.
Ano ano? Ano daw? Malay mo ano.
Amo na ito.
Wrong. Ang three na ito <laughs> ay ang puno. Kulang ka ng H.
Wala! Hindi mo.
Kulang ka ng number. Sabi ko di ba number three? Okay. Kulang ka ng number three. Ang gagawin ko. Kulang ka ng number three. So, <laughs> ano yun?
Oh, guys, nangihupot ako.
Okay, an okay, tapos na. Tapos na naton pauyag. So, niyan magpapauyag otro kita hin exo-surprise ko lang yun. Ah, aw, jaya ko na lang naton uyag niyan is kuan. Bugtong bugtong.
Ano to?
Ah!
Bugtong bugtong ha.
Ano ito?
Okay.
Okay guys, niyan magbabalik kami kay magpapauyag lat kami otro hin
Ano itong bugtong? Si!
Bog.
bugtong bugtong for all ano all
All.
Ambot na ko ito maaram.
channel char. Sige, okay, bye-bye na guys. Babalik kami niyan.